Hindi pa uso yung mga TikTok affiliate, digital products, mga courses, courses na yan. Ang uso pa lang sa Pilipinas sila Cong TV,
What's up sa inyo, mga pa?
yung mga vlogger na yan. Yan talaga nag-start yung buhay ko sa pagko-content, sa
Guys, nandito tayo ngayon sa, saan ba to?
White Rock.
Sa White Rock.
Paggagawa ng video. Sila Cong TV. Kaya tuwang-tuwa ako dyan, laging pinapanood ko. To the point na gusto ko na rin mag-vlog. Tapos, na-impluwensya ni Casey Neistat. Hanggang tuloy-tuloy na. And then, nag-start ako mag-vlog sa YouTube.
Bahay Kubo Challenge. Bahay Kubo Challenge ha. Relax, bye-bye. So yun, di ba? So ngayon may gagawin tayo. Ay, putik yan, wrong click.
And na-monetize tayo. Sabi ko sa sarili ko, "Oh, okay ito ah. Baka dito ako makilala." <laughs> Sabi ko ganun. Pero yung pera, hindi ko iniisip kasi isa lang naman akong hamak ng estudyante dati. Gusto ko lang i-document yung buhay ko, mag-edit-edit. Hilig ko talaga mag-video editing.
Pangit pala ng edit ko talaga dati.
And then, sabi ko sa sarili ko, hindi naman palagi ganito yung buhay eh. Hindi naman palaging yung mama ko, yung papa ko, may source of income. Hindi naman palaging malakas sila. Kaya sabi ko sa sarili ko, paano ko ba pagkakakitaan yung ginagawa ko? Paano ko ba i-convert yung ginagawa ko into money-making machine? Sabi ko ganyan. Hanap ako ng hanap sa internet, tingin ako ng tingin kung anong pwedeng gawin. And then sabi ko sa sarili ko, parang wala. Mag-aral na nga lang ako. Nag-aral ako ng grade 11, 12, nagba-vlog pa rin ako. Why? Because I want to document my life. Nandyan yung retreat namin. Nung senior high school ako, kompleto ako ng vlog dyan. Nandyan pa yung mga vlog ko na nagba-vlog ako sa loob ng room kahit na may teacher, which is katuwaan lang. Tapos sabi ko sa sarili ko, ba't ganun? Wala naman akong kinikita dito. Kasi nag start na yung hirap ng buhay doon. Tumatanda na ako, tapos sabi ko sa sarili ko, wala nangyayari. Yung papa ko nag stop na mag-work. Kasi gusto na rin patigilin ng mga kapatid ko, ganyan-ganyan. Open kami ng tindahan, marami nangyari. And then, after nun, nagawa ko ng mga content sa TikTok. Nag-start na yung TikTok ko, but wala pang TikTok affiliate noon. Nagagawa na ako ng content sa TikTok. Mga ano pa yung content ko, mga pangkabataan talaga.
Tapos, kung tawagin nila tears trap, tears trapper ako dati kung alam nyo lang. <laughs> Malala ako mag tears trap. Kasi yun yung uso yung mga transition, transition. And then, after that, nagkaroon ng sobrang hirap na sitwasyon. Sabi kong ganun, bakit nangyayari to? Wala nang, ano eh, ang point nun, ano eh, parang hindi na, ayoko na mag-aral, tapos parang hindi na rin ako kayang pag-aralin ng parents ko. So, no choice ako, nag-work ako bilang factory worker ng 7 months. Pero nag-stop ako ng 2 years sa college, kaya yung mga kasabayan ko, mas naunang gumraduate sa akin. And then, yun na, natry ko na magkaroon ng malaking followers sa TikTok kasi nga finokusan ko, nag-try ako maging digital graphic designer, nag-start ako ng freelancing, naging photographer ako. Marami akong in-start bago ang TikTok affiliate at digital products, which is yun yung pinakamalaking pinagkakakitaan ko ngayon, digital product and TikTok affiliate. Kung gusto mo rin matutunan yun, just comment down side hustle. Yun lang naman yung side hustle ko ngayon. From TikTok affiliate commission, brand deals, digital products, how to sell and earn digital products. Yan lang naman yung mga yon. Tapos, yung first brand collaboration ko, ikikwento ko sa inyo, 300 pesos. Skincare brand yun. Kulay pula yun, nakalimutan ko na. Alam ko wala na rin sila ngayon. Tapos sabi ko sa sarili ko, ah, pwede palang kumita dito. Ngayon, pataas lang ako ng pataas ng followers. Tatandaan nyo to ha, yung story. Pataas lang ako ng pataas ng followers to the point na nag 100K ako pero walang gaanong income. Kaya nag-start ako mag-YouTube uli, gawa ko ng gawa ng content sa YouTube pero wala pa rin, hindi sapat. Hanggang dumating yung point na pumasok na yung TikTok affiliate sa buhay ko. Sabi ko ganun, pwede kayang kumita talaga dito. Try ko nga. Hindi pa ganun kataas ang numbers ng mga nagti-TikTok affiliate. So, sobrang lakas pa namin kumita talaga. Talagang nagsi 6 digits. May isang araw akong kinita na 25,000, 30,000. Pure commission. Walang collaboration doon. Walang brand collabs. Ngayon, sabi ko sa sarili ko, ay, ang laki, ang lakas kumita. Diyan na ako nag-start na gumastos ng malalaki, bumili ng mga bagong gamit, nag-upgrade ng iba't ibang bagay like yung bumili ako ng kotse ko na second hand na small body. Tapos, after nun, sabi ko sa sarili ko, pwede pala talaga eh, try ko nga i-maintain to. Tapos humina, tapos ang nangyari sa akin, Since alam ko naman na yung takbo ng TikTok affiliate, inatake ko naman ngayon sila sa brand deals. Ngayon, kuha ko ng kuha ng mga brand deals. Ito, sasabihin ko na sa inyo mababa talaga ang bigay ng brand deals kapag mga bago kayo or hindi nyo alam kung paano makapag-negotiate. Dati nung nagsisimula ako, 1,000 pesos, meron pa 500 pesos. Tinatanggap ko pa rin. Bakit? Kasi pag marami yun, naiipon, lumalaki. Ngayon, tanggap ako ng tanggap, pumapalo ng 10,000 isang buwan ko. Okay na to, sabi kong ganon. And then, after nun, tumaas na yung engagement ko, tumaas na lahat. Nakilala ko bilang TikTok affiliate kasi nga, gawa ko ng gawa ng TikTok affiliate video. Tapos, tumaas na rin yung rate ko. Pumapalo na ako ng 12,000, 15,000, isang video lang yun, campaign. Sa product review, 5,000, 7,000, ganyan. So, naranasan kong kumita ng 180,000 sa isang buwan sa brand collaboration. Kaya, basang-basa ko na yung sistema ng TikTok talaga. Ang kailangan mo talaga mag-viral, magkaroon ng malaking engagement, doon ka tatangkilikin ng mga brands para lumapit sila sa'yo. Tapos sabi ko sa sarili ko, what if gumawa ako ng digital products? Dito na ako nag-start mag-digital products. Naggawa ko ng sarili kong TikTok affiliate guide sa kung ano nag-work sa akin, and then binenta ko siya. Kumita din ako doon. Nagturo rin ako. But, alam mo yung bilang isang beginner sa pagtuturo ng ganong ka-complicated na ipapaliwanag mo sa tao na hindi porket bumili ka ngayon, kikita ka na. May mga tao kasing kapag bumili ng guide or course, sabi na ako, hindi ako nagbebenta ng course ko ah. Wala akong course na binebenta. Kung magbebenta man ako ng course, hindi ko siya course. Align lang siya sa mga pinaggagawa ko dito sa digitals. Sabi ko sa sarili ko, okay din pala ang kitaan dito. Naggawa ko ng sarili kong store. After that, yan. Kaya ako nasasabi sa inyo to kasi naranasan ko na kung paano yung income talaga sa digitals. Ngayon, if you are starting TikTok affiliate or digital products, sasabihin ko na sa inyo, bumuo kayo ng followers nyo, bumuo kayo ng community ninyo. Mag-offer kayo ng value before kayo mag-proceed sa pagbebenta kasi sobrang dali lang magbenta kapag meron na kayong Tinatawag na mga loyal followers. Madali na lang kayo dyan makabenta kasi una sa lahat, ano yan eh, sila yung una mong magiging supporters dyan kasi naniniwala sila sa'yo, natututo sila sa'yo, tapos nakasubaybay sila sa'yo, di ba? Unahin nyo yung pagbuo ng kwento ninyo, okay? Tumulong kayo sa mga followers nyo sa pamamagitan ng alam ninyo, mga knowledge na natutunan nyo sa internet, i-share nyo sa kanila, ganon. Tapos, pag nagkataon, mag-offer kayo ng services nyo kung ano yung kaya nyong ituro sa kanila na kailangan syempre bayaran if mahirap talaga ituro or may mga effort kasi na hindi sapat na libre, alam mo yan. Pinag-effortan ko to ng 1 month, bakit ko bibigay ng libre? Parang ganon. So, check nyo rin yung mga ginagawa nyong effort sa followers nyo pag nag-start kayo. Ito yung step ha. Una, magawa, optimize nyo yung mga content creation account nyo, kung saan kayo mag-focus sa mga platform. Pangalawa, mag-offer kayo ng value, maging consistent kayo. Huwag kayo lulubog lilitaw. Maging magaling kayo mag-strategy pagdating sa content creation. Okay, tapos doon na kayo mag-offer ng mga services nyo or mga products ninyo. Ganun lang naman yung ginagawa ko para hindi na rin kayo mahirapan. Okay, kung gusto mo mag-start ng side hustle ng digital products and tawag dito, TikTok affiliate, just comment daw side hustles. Meron pa ako dyang side hustles na free guide. Pwede mong tignan kung gusto mo talaga or kaya mo siya. Mag-fit ba sa work mo? Mag-fit ba sa ginagawa mo sa buhay? Okay? So, yun lang. Follow for more and yun lang naman siguro muna. Bye-bye.